Isa na namang lindol sa Pilipinas, nayayanig ang mga gusali, naglilikas ang mga tao, may mga naiulat na namatay at nasugatan, at lahat ay isa ang tanong. Bakit ito nangyayari ng paulit-ulit? Ang Pilipinas ay nakakaranas ng mahigit isang daang lindol taon-taon, at dalawampu higit pa ay malakas para makasira. Ang ilan ay nakamamatay ng libu-libo at hindi ito titigil. Ang dahilan ay dahil ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire, isang dalawampu't limang libong milyang hugis kabayong sona kung saan nagaganap ang siyamnapung porsyento ng mga lindol sa mundo. Ang singsing na ito ay umiikot sa karagatang Pasipiko, dumadaan sa Japan, Indonesia, New Zealand, Chile, California, at direkta sa Pilipinas. Pero ang Pilipinas, hindi lang siya nasa Ring of Fire. Actually, nakulong siya sa pagitan ng maraming nagbabanggaang tectonic plates. Isipin ninyo na ang ibabaw ng Earth ay parang basag na eggshell. Ang mga basag na ito ay ang tectonic plates, malalaking tipak ng bato na lumulutang sa tunaw na mantle sa ilalim, kung saan nagtatagpo ang mga plates na ito. Nagbabanggaan sila, nagdudulasan, o kaya'y lumulubog ang isa sa ilalim ng isa pa. Ang Pilipinas ay nasa pinagtagpuan ng apat na malalaking plates, ang Eurasian Plate, ang Philippine Sea Plate, ang Pacific Plate, at ang Sunda Plate. Lahat ng apat ay nagtutulakan, at ang Pilipinas ay nasa gitna. Kaya, itong banggaan na ito ay lumilikha ng dalawang klase ng banta ng lindol, ang mga subduction zone sa dagat at mga fault line sa lupa. Okay, simulan natin sa mga trenches. May pitong pangunahing trenches na nakapalibot sa archipelago ng Pilipinas. Ito ay mga subduction zones, mga lugar kung saan ang isang tectonic plate ay napipilitang lumubog sa ilalim ng isa pa. Ang Manila Trench ay nasa kanlurang baybayin ng Luzon, sa South China Sea. Kapag nag-rupture yan, pwede itong magdulot ng magnitude eight point na lindol, at mga tsunami na tatama sa Western Luzon sa loob ng sampu hanggang dalawampung minuto. Ang East Luzon Trench naman ay nasa silangang baybayin na nakaharap sa Pacific Ocean. Kaya rin nitong magdulot ng parehong kalakas na lindol at mga tsunami na tatama sa silangang baybayin. So, ang Philippine Trench guys, isa pala yan sa pinakamalalim sa mundo, mahigit tatlumpu't apat na libong talampakan. Imagine, nasa eastern edge yan ng Philippine Sea, medyo malayo siya offshore, but it still poses a threat sa eastern part ng Pilipinas. Ngayon, ang Cotabato Trench naman ay nasa southwestern coast ng Mindanao. Alam mo ba, nakapatay yan ng walong libong tao dahil sa tsunami noong nineteen seventy-six, and honestly, kaya pa rin itong gawin ulit yan.
Ang Negros Trench naman, dumadaan sa gitna ng Visayas, doon mismo sa pagitan ng Negros at Cebu. Yung two thousand twelve earthquake na ikinamatay ng fifty-one na tao. Galing yan sa fault system na to. Tapos ang Sulu Trench naman ay dumadaan sa southwestern Philippines, malapit sa Zamboanga at sa Sulu Sea. At pagkatapos, meron tayong Philippine Sea Plate mismo, isang malaking tectonic boundary. Kung saan, alam mo, maraming trenches ang nagtatagpo. Itong mga trenches na ito, hindi lang tsunami ang threat nila. Kapag nag-rupture sila, buong rehiyon ang nayayanig. Magnitude seven, eight o kahit nine na earthquake ay posible. At dahil ang Pilipinas ay archipelago, libu-libong isla na nakakalat sa daan-daang milya, wala talagang safe zone. Bawat rehiyon ay vulnerable sa isa man lang sa mga trenches na ito. Pero, hindi lang ang mga trenches ang nagbabanta sa gitna ng Pilipinas. Mayroon din tayong Philippine Fault System, isang one thousand two hundred kilometer na network ng mga fault lines na nasa loob ng bansa. Ang fault na ito ay dumadaan mula Luzon hanggang Mindanao, at direkta itong bumabagtas sa mga lugar na maraming tao. Ang Philippine Fault System, isang one thousand two hundred kilometer network ng inland fault lines. Ang fault na ito ay umaabot mula Luzon hanggang Mindanao, dumadaan mismo sa mga lugar na maraming tao. Hindi tulad ng mga offshore trenches na nagdudulot ng tsunamis, ang Philippine Fault ay nagiging sanhi ng direktang pagyanig ng lupa, mismo sa ilalim ng mga syudad at bayan. Hindi tulad ng mga offshore trenches na nagdudulot ng tsunamis, ang Philippine Fault ay nagiging sanhi ng direktang pagyanig ng lupa, mismo sa ilalim ng mga syudad at bayan. So, ang Marikina Valley Fault, dumadaan yan sa Metro Manila. At kung magkaroon ng rupture dyan na magnitude seven point zero o mas mataas pa, grabe, ang capital na tirahan ng halos thirteen million na tao ay talagang masisira. Magguho ang mga building, masisira ang mga infrastruktura, at honestly, ang bilang ng mga mamamatay ay aabot sa libo-libo. Ang Mindanao Fault naman, dumadaan yan sa Southern Island. Yung recent earthquake, malamang may koneksyon dito sa fault system na to. Ang Mindanao, madalas talaga doon ang lindol kasi nakaupo ito sa maraming magkakapatong na fault lines, kaya medyo delikado rin doon. So, bakit nga ba ang daming earthquakes? It's because ang Pilipinas ay, well, geologically trapped. Nagbabanggaan ang mga tectonic plates mula sa bawat direksyon at napapalibutan ng subduction zones ang mga isla. Ang mga fault lines ay dumadaan mismo sa gitna, kaya walang takas, at honestly, hindi ito titigil. Dahan-dahan gumagalaw ang mga tectonic plates, ilang sentimetro lang kada taon, pero hindi sila tumitigil. Nagbubuo ang pressure sa mga fault lines sa loob ng dekada o kahit siglo.
Tapos bigla, nang walang babala, gumagalaw sila. Inilalabas ng mga lindol ang pressure na iyon, pero patuloy lang sa paggalaw ang mga plates, kaya paulit-ulit lang talaga ang cycle. Five Oaks. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang nagmo-monitor ng lahat ng ito. Namapa nila ang mga trenches, at natukoy na rin nila ang mga fault lines. Nagbibigay sila ng mga babala, pero alam mo, hindi talaga nila kayang hulaan kung kailan tatama ang susunod na malakas na lindol. Ang kaya lang nilang sabihin ay, hindi ito maiwasan. May mga fault na overdue na. Ang Manila Trench ay hindi pa nagkakaroon ng malaking pagputok sa kasaysayan, pero pinapakita ng geological evidence na kaya nitong mangyari. Ang Cotabato Trench ay pumutok noong nineteen seventy-six, forty-nine years ago. At ito ay pumuputok kada fifty hanggang one hundred taon. Ang Marikina Valley Fault, ang estimates ay nagsasabing kaya nitong mag-produce ng magnitude seven point two na lindol. Ang huling beses na ito ay gumalaw ng malaki ay mahigit two hundred taon na ang nakalipas. So ano ang pwedeng gawin ng mga Pilipino? Hindi mo mapipigilan ang lindol, pero pwede kang maghanda. Alamin mo kung aling fault lines o trenches ang malapit sa inyong lugar. Kung nakatira ka sa Manila, ang Marikina Fault at Manila Trench ang mga banta sa iyo. Kung nasa Mindanao ka, ang Cotabato Trench at Mindanao Fault. Kung nasa Visayas ka, ang Negros Trench at Philippine Fault. So ayan, have an earthquake plan, ha? Alam mo ba kung saan ka magtatago or where to take cover? Importante rin na may emergency supplies ka like tubig, pagkain, first aid kit, flashlight, and syempre evacuation route. Kung nakatira ka malapit sa coast, kasi minsan earthquakes can trigger tsunamis, mag-retrofit ka ng bahay mo if possible. And make sure na yung mga mabibigat na furniture, nakasecure. Dapat alam mo rin paano i-turn off yung gas at kuryente, and ah, intindihin mo yung warning signs. Kung nakaramdam ka ng malakas na lindol at malapit ka sa dagat, huwag ka nang maghintay ng official warning. Kung umuga ang lupa ng higit sa dalawampung segundo malapit sa karagatan, lumikas agad sa mataas na lugar. Pwedeng dumating ang tsunami sa loob ng lima hanggang labinlimang minuto. Hindi titigil ang Pilipinas sa pag-experience ng lindol. Hindi ito malas. Ito ay dahil sa geology. Ang mga isla ay nasa isa sa mga pinaka-aktibong lugar sa Earth pagdating sa lindol, pero ang pag-unawa kung bakit ito nangyayari at ang pag-alam kung aling mga fault ang nagbabanta sa aling mga rehiyon ay nagbibigay sa iyo ng kaalaman para makaligtas sa isa pang lindol.
Kadarating lang, marami pang darating. Ang tanong ay hindi kung mangyayari, kundi kailan. Bakit ang daming lindol sa Pilipinas? Kasi ang mga isla ay nasa gitna ng nagbabanggaang tectonic plates, napapalibutan ng subduction zones, at tinatagos ng mga fault lines. Isa ito sa mga pinakadelikadong lugar sa Earth para tirhan, sa geological na pananaw. Pero milyon-milyong Pilipino ang tumatawag dito na tahanan, at ang pag-unawa sa banta ay ang unang hakbang para mabuhay kasama nito. Mag-ingat, laging maging handa, at mag-subscribe para sa mas marami pang videos tungkol sa geological threats sa ilalim ng Pilipinas, dahil ang kaalaman ay pwedeng magligtas ng iyong buhay kapag tumama ang susunod na lindol.